Alam mo ba, sa isang simpleng pangalan sa Bible naganap ang isang pangyayaring nagbago sa buong mundo? Si Peleg, isang inapo ni Eber, ay ipinanganak sa panahon ng malaking pagbabago. Ang kanyang pangalan ay may malalim na kahulugan sa kasaysayan at nag-uugnay sa isang mahalagang pangyayari na humati sa mga tao at nagbigay daan sa iba't ibang wika. Sa kwento ni Peleg, makikita natin kung paano kahit ang isang ordinaryong tao ay nagiging bahagi ng mas malaking plano ng Lord. Si Peleg ay binanggit sa talaan ng mga angkan bilang anak ni Eber, na isa sa mga inapo ni Shela. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay hati, dahil noong siya ay ipinanganak, nahati ang mundo at nagkaroon ng iba't ibang wika. Bagaman walang detalyadong kwento ng personal na tagumpay o kabiguan si Peleg, mahalaga ang kanyang panahon sa kasaysayan. Sa kanyang kapanahunan nagsimula ang pagkakalat ng tao sa iba't ibang rehiyon ng mundo ayon sa plano ng Lord. Ang simpleng tala tungkol sa kanyang buhay ay paalala na ang bawat tao, gaano man kasimple, ay may papel sa mas malaking kwento ng sangkatauhan. Ang kwento ni Peleg ay nagpapakita rin na ang mga pangyayaring tila natural o mahirap unawain, tulad ng pagkakahati ng wika at lipi, ay bahagi ng mas malawak na plano ng Lord na kumukontrol sa takbo ng kasaysayan at sa kapalaran ng bawat henerasyon. Kaya sa kwento ni Peleg natututo tayo na kahit ang isang simpleng pangalan sa talaan ay may malalim na kahulugan. Ang paghahati ng mundo at wika sa kanyang panahon ay paalala na may plano ang Lord sa bawat pangyayari. Kahit ang mga ordinaryong tao tulad ni Peleg ay nagiging bahagi ng mas malaking kwento ng sangkatauhan. Sa ating sariling buhay, may mga panahon din ng pagbabago, paghahati at pagsubok. Hindi natin nakikita ang buong plano, ngunit bawat maliit na hakbang, bawat desisyon at bawat panalangin ay may saysay sa plano ng Lord. Sa tamang panahon, bawat isa sa atin ay maaaring maging saksi sa mga pangyayaring magbabago sa mundo at gaya ni Peleg, ang ating buhay ay may lugar sa mas malaking kwento ng kanyang kapangyarihan at plano. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. God bless.
In the name of Jesus, amen.